Hi guys! Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's content, dahil marami pong nagtatanong dito sa content na to, kung paano ba maglaba ng pantalon. Ito po yung karugtong ng vlog ko na kung paano maglaba ang damit gamit ang washing machine. So since na may nag-comment po doon sa comment section kung paano maglaba ng pantalon, so I decided to make a content na ipakita na rin kung paano maglaba ng pantalon. Hindi kukupas ang kulay or kasi syempre yung mostly po talaga sa paglalaba, kailangan maingat po tayo lalo na sa mga kulay, medyo nababawasan siya or kumukupas. So ito po yung strategy na naisip ko na i-share ko sa mga viewers ko, lalo na dun sa nag-comment dun sa aking comment section kung paano maglaba ng pantalon. And this time naman, hindi lang sa paglalaba ng pantalon ang ituturo ko, pati din po doon sa paano hindi mabilis kumupas ang kulay ng isang pantalon. So, in addition guys, paano hindi kukupas ang kulay ng pantalon? Syempre, lahat naman po ng bagay naluluma. Pero syempre, kailangan it takes time. So, ito po yung naisip ko na content para makatulong naman sa iba. Ipakita na rin kung paano maglaba ng pantalon na hindi kukupas ang kulay. Or in addition na rin po, para magkaroon naman kayo ng tips, ang ginagawa ko po is that kung nagsasampay kayo ng pantalon, kung nag-drain naman kayo ng pantalon, huwag nyo na lang isampay sa initan or expose sa heat or sa init ng araw. Kasi yun po yung based on my experience, it is possible na nababawasan yung kulay kapag naka-expose sa araw ang sinampay natin, lalo na kung ito ay di kulay. So I suggest na kung nagsasampay kayo, dapat sa may lilim or halimbawa sa may likod ng bahay nyo, doon nyo po pwedeng isampay ang inyong mga pantalon or inyong mga gamit na pwedeng kumupas. Kasi yung init ng araw or sinag ng araw po ay sobrang init. So it is possible na sobrang nagda-dry po yung texture ng tela, and yun po yung reason kung bakit kumukupas ang ating mga kulay na damit, lalong-lalo na ang pantalon. Ayan guys, so tara, ituturo ko na sa inyo guys kung paano natin labhan ang pantalon sa washing machine, ha? Lalong-lalo na dun sa nag-comment sa aking comment section. Ayan, so first step sa paglalaba ng mga pantalon is that kailangan nating iset aside yung ating mga pantalon or ihiwalay natin siya doon sa mga iba pang labahin like t-shirt, underwear, and then mga kung ano-ano pa po. So kukuha tayo ng lagayan. Dito po natin ihiwalay o ilagay ang ating mga pantalon. And guys, bago natin ihiwalay ang mga pantalon doon sa ibang labahin, kailangan natin siyang na-assure natin na nakabaliktad na po lahat para May reason po yan kung bakit natin babaliktarin yung ating mga pantalon. Ayan. So, binabaliktad natin yung ating mga pantalon just because, di ba, minsan may mga kulay, may himulmol. Para maiwasan natin yun, kailangan babaliktarin natin siya. Tulad dito, naka-front, di ba? So, kailangan baliktarin natin to para yung kulay niya. Kaya the reason po kasi kung bakit nagkakahimulmol ang pantalon is that pag nilabhan nyo, naka-front and then daming sabon or bleach na nakalagay. Ayan. So, I suggest na bago nyo labhan ang mga pantalon nyo, tunawin nyo muna yung mga detergent or mga powder na gagamitin nyo sa paglalaba ng pantalon. Para nga hindi nakakaalam yung reason kung bakit babaliktarin natin yung ating pantalon bago labhan. Kasi sobrang tapang po ng sabon or chemicals po, or chemicals ng sabon. Kaya babaliktarin natin siya para siguro may napansin po kayo, yung iba, kumukupas yung kulay. Yun po yung reason kung bakit kumukupas yung kulay. Dahil siguro sobrang dami ng sabon and then konti lang yung pantalon. So, kailangan pag naglalaba kayo ng pantalon, tansyado po talaga yung sabon para hindi kukupas ang kulay niya. And then, baliktarin po. And siguro sa paglalaba naman po is 15 lang. Yung wag na po kayong ipaikutin nyo kasi yun po yung nakakakupas ng kulay ng pantalon. Yung sobra-sobra yung kanyang pagwawash at sa timer. Sobra-sobra. Kailangan kung ano lang yung maximum na isang ikot, yun lang po yun. Huwag nyo na pong ulit-ulitin kasi yun po yung nakakakupas talaga ng kulay ng pantalon, ha? Yan po yung lagi nyong tatandaan. And then, of course, sa himulmul din, bago nyo tanggalin yung pantalon, kailangan huwag nyo po munang i-drain yung tubig. Kailangan may tubig pa pong nakastock para hindi kapit yung mga himulmul doon sa ating pantalon. Ayan, so maraming maraming salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel. Sana for today's content, meron na naman kayong bagong kaalaman na natutunan. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you guys!